So, kamusta mga idol? Meron tayong gagawin ngayon na alternator. So, ang problema, ito. Nasunog yung kanyang IC regulator. Ito yan, oh, sunog. Ayan, oh, makikita natin yung kanyang mga components ay wala na, tunaw na. Tapos dito naman sa mga plastic, ayan, oh, overcharge na to. So, ang nangyari, ito na ngayon. Ang gagawin natin, so convert tayo ng ibang IC. So, ito yung original IC. So, pag nag-convert, ito pala mga idol, yung ang alternator natin ay 24 volts. So, ang pinakabitan nito ay backhoe. Yung maliit na backhoe lang. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung ikakabit natin na IC. Ito lang yun. Ito. Pang 4BC to. Yan. Isuzu type. Yan, B, S, R, L, F, E. Yung E ay ground, F field, L lights. Itong BSR, ang alam ko ay ano to, positive line lang yan. So dito sa original niya kanina na connection, mapapansin ninyo yung may na-installed na maliit na diode. So ito, ginawa ko lang to. Ito maliliit. Ito maliliit. So ngayon, ang original ay wala yan. Ngayon, nung nag-install na ako rito ay nang convert ng IC. So ayan, nilagay ko na rin ng diode na maliliit. Ang tawag namin dyan is tri-diode, pero meron talagang tawag dyan na specific. Pero comment nyo lang dyan sa comment section mga idol kung anong talaga ang tawag dito na diode. Pero ito ay pang rectifier diode lang din na at ang kuha na to, components. So yan. Isa, dalawa, tatlo. Yan. So sa isang diode na maliit, dito sa isang koneksyon ng positive at saka negative ng pinaka-rectifier ng ating alternator, dyan siya kukoneksyon. Sa kabila naman, ganon din. Ito yung positive, ito yung negative na diode. Yan, dito siya sa kanyang, ayan, pagkoneksyon na nila. Parehas din sa kabila. Ito rin sa kabila. Ito rin sa kabila. Yan. Tapos ngayon, itong dulo ng diode na isa, ito rin, pangalawa, pangatlo, dito yan papunta sa may L.
Yan, L lights. Tapos pagdaan dyan, diretso siya rito sa labas. So ang connection niyan is indicator lights. Mag-install tayo ng indicator lights niyan. So yan yung connection ng papuntang dashboard. Indicator lights, ito yon L. So mula rito, dito sa may butas, may output niya, dadaan siya rito sa may la IC, itong sa may nakakuha na L. Yan, L. Tapos dito papasok din siya diyan sa tatlong diode na yan. So ngayon, kaya tayo nag-convert mga idol ng, baka naitanong ninyo, nag-convert tayo ng IC dahil itong IC niya ay sunog or sumabog na nga ito, overcharge. Nag-convert tayo dahil walang mabibili nito. Meron man siguro pero doon sa ano rin, yung pinagbilhan natin dito sa alternator na to. Pero itong alternator is China. Kaya wala tayong magagawa. So madalian ang trabaho. So ngayon, convert. Ang importante ay makapag karga ng alternator natin ng maayos, makuha yung kanyang tamang voltahe at saka amperahe. So ito, 24 volts to. So ito, 24 volts yan. Ito ang ginagamit ko pagka ganitong klase maliliit. At hindi naman to 110 amps, hindi kagaya ng mga 4HF na 110. So ito, swak to sa kanya kasi laki rin din to ng 4BC na alternator na engine. So ngayon, ito naman yung nangyari nung pag-overcharge ng IC. So tinamaan yung rotor, sunog. So ngayon, yung wire, ipapakita natin. Yung hindi ko na napakita sa inyo kung paano binaklas, pero tingnan natin yung wire na sunog. So ito yung wire niya mga idol, sunog. So ngayon mga idol, ito na yung nirewind natin na rotor. Ito na yung beginning, ito yung ending. Ito. Ito. So ito naman yung kanyang ginawa natin na may trio diode. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Tapos yan, nag-connection na tayo. Yung pinaka-out niya, ito. Ito yung pinaka-out niya. Ito siya, ang pinaka-out niya, mapupunta siya rito sa may isang koneksyon ng rotor. So, sa naipakita natin kanina na demo, ito yung B, S, R. Ito naman yung L, F, E. Yan. Ngayon, ito siya, itong wire na to, at saka ito, ay ilalagay natin dito sa may L. Yan. Tapos ito namang isang koneksyon ng rotor, mapupunta naman sa may F. Ito, F, ito, sa pangalawa. Ito naman sa may pinakauna, ito. Ito yung ground. Ito yung E, ground. So itong tatlo, wala na to. Wala na to. Wala na yan. Ito yung B is R. Dito na tayo magpo-focus sa tatlo. Ito yung pangatlo, ito L, F, pangalawa, F, ito yung E. So, ito, ginawa ko na. Yan, na-ground ko na yan. Ito, napapansin ninyo. Yan, ground. Ito, medyo magulo lang yung wire. Ito, mapupunta yan dyan mamaya. Dito sa pinakauna. Iko-connection ko lang. Tapos, at i-demo pa rin natin. So, ito na mga idol. Ayan oh. Yan. Yung triode diode na ginawa natin para ito sa exciter ng ganitong klaseng IC. So yan. Dito siya sa papuntang L. Ito yung F sa may gitna. Pangalawa, ito yung E. Yan yung E oh. Yan, E ground. Yung L, yan, mayroong isang rotor na connection papunta dyan. Yung isa naman na connection sa rotor papunta dito sa may field. So, siguro malinaw naman siguro ngayon yan. Ayan, yung tatlong ito, tatlong paa. Isa, dalawa, tatlo. Yung tatlo, wala nang connection yan mga idol. Ito. Wala nang connection yan. At ngayon, dito na siya papunta sa pa-out na ito. Papunta na to ng out. Magic eye na to. Papunta na to ng ilaw ng magic eye. So, andito na. Naisimbol na natin yung rotor sa loob. So, ready to finish. So, ihinang ko lang to. Meron itong bolt. Ganyan siya. Pipinis ko lang. So, ito na mga idol, natapos ko na mahinang itong isang wire. So, mula rito sa lights, yan, papunta na yan pa out. So, ang connection niyan is magic eye. So, ayan.
So pagkatapos nito, so ihinang naman natin yung stator para mag-assemble na tayo. So ayun mga idol, ready to test na tayo. So kung halimbawa nakapanood ka ng ating video ngayon, so paki-like at paki-share na lang mga idol. So mas maganda nakasubscribe ka ng ating YouTube channel at nakapag-follow ka din ng ating Facebook account. Dahil bago pa lang yung ating YouTube channel at yung ating Facebook account. So maraming salamat mga idol sa muli namang gagawin natin na mga videos. So God bless natin lahat. Salamat.
Okay, karga. Kita na ba?